Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Nagsimula ang lahat sa isyu ng tambaloslos na sinundan ng Confidential Fund, pagbira ng dating Pangulo sa Kamara.
Mag-liquidation tayo and you will find out what is the most rotten institution dito. Mm. You will find out it's Congress. Mm-hmm.
Isyu tungkol sa halaga ng ginasta ng House Speaker sa kanyang mga trip sa labas ng bansa.
Kay Speaker Martin Romualdez, one point eight billion ang travel cost niya.
Nako.
one point eight billion pesos for uh, almost one year lang.
For how long? For the entire con- for the entire Congress.
Sa kanya lang.
Sa kanya lang? Office?
Oo, kaya nagtatanong itong ating source from Congress.
Is it true?
one point eight billion. Sabi niya, pakitanong ka, Eric.
Pagtawag ng Kamara sa dalawang anchors ng S M N I, pag-cite in contempt sa kanila. Ngayon ay nakatuon na ang Kamara sa prangkisa ng S M N I. Ayon sa kongresistang si Margarita Migs Nograles, mukha yatang marami-raming bayolasyong nagawa ang S M N I na pwedeng maging rason para mabaklasan ito ng prangkisa.
Mukhang niloloko-loko tayo dito. In summary lang, para pakita po natin sa taong bayan ang mga violations that we have seen so far. Not just their franchise on Section four, Section ten, Section eleven, mukhang ngayon pati Section twelve. Pati ang highest law of the land, ang Constitution natin, dalawang articles. Article twelve and Article sixteen. Even the K B P Broadcast Code, there are, there's Article one, Article four, Article five, Article nine, Article thirty, Article thirty-three. Sarili nating house rules din. Kasi hindi nila sinasabi yung totoo. Meron tayong Section eleven C and eleven E sa house rules natin. At mukhang ngayon, kahit po sa Revised Corporation Code, mukhang ganon.
Magpapasko na kaya't nasa bakasyon na ang Kamara at sa pagbalik nito sa buwan ng Enero ay kanilang ipagpapatuloy ang hearing patungkol sa operasyon ng estasyong S M N I na kanilang nakitaan umano ng paglabag, rason para posible itong matulad sa A B S C B N na isuspende o ipasara. Ayon kay House Committee on Legislative Franchises Gus Tambunting, dati na raw nilang napadalhan ng imbitasyon si Pastor Apollo C. Quiboloy para dumalo sa hearing at sagutin ang mga alegasyon, pero sinabi raw nito noon na hindi raw siya officer ng S M N I. Pero ayon naman sa kongresista, naniniwala umano ang komite na si Pastor pa rin ang nagmamay-ari ng istasyon at kayang-kaya nila itong ipatawag sa Kongreso para linawin ang mga alegasyon patungkol sa kanilang istasyon.
Mukhang walang kumukontra at wala ring dumidepensang kongresista sa S M N I sa nangyayari ngayon. Kapag magtagumpay ang Kamara na makitaan ng paglabag ang S M N I at tuluyan itong mabaklasan ng prangkisa, ay malaking bagay ito para sa twenty twenty-eight presidential election. Dahil ang S M N I lang ang nag-iisang istasyon na dinaluhan ni P B B M para sa debate. Kaya malamang sa malamang na ito lang din ang dadaluhan ni Inday Sara kapag ito'y tatakbo sa pagkapangulo. Alam naman natin na suportado ng S M N I ang kandidatura ni Inday Sara kung tatakbo ito sa pagkapangulo. Kaya malaking bagay ang mawawala sa kandidatura nito kapag tuluyang mapasara ng Kamara ang S M N I. Sabi ng iba, maling-mali daw ang ginawa noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na pinahiya ang Kongreso sa kanyang sinabi sa kanyang programa kung kaya't ngayon ay pinag-iinita ng S M N I. At kung nakakastress itong kaso ng S M N I kay Pastor Quiboloy, ay siguradong mas nakakastress lalo ang probe na naka-schedule sa buwan ng Enero sa susunod na taon para sa Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Apollo Quiboloy. Kung paano pinagtatanong sa loob ng Senado si Jey Rence Quilario, A K A Senior Agila, ay ganun din malamang ang sasapitin ni Pastor Apollo C. Quiboloy sa senadora na si Risa Hontiveros. Iimbestigahan ng senador ang mga alegasyon kay Pastor ng kanyang mga dating miyembro na nagsumbong rin umano sa senadora at isiniwalat ang mga nangyari sa kanila. Hindi na bago ang kasong ito dahil ito nga rin ang kinakaharap ni Pastor sa Amerika. Rason kung bakit ito wanted sa F B I. Prangka namang sinabi ni Senador Robin Padilla na hindi siya pabor sa gagawing investigasyon sa Senado laban kay Pastor. Kaso raw ito ng mga Amerikano. Tinanong pa ni Padilla kung sunod-sunuran na naman ba tayo sa mga Amerikano kagaya na nangyari sa I C C. Dagdag pa ng senador na dapat rin daw na imbestigahan ang mga witnesses sa alegasyong ito dahil may mga witnesses raw na hindi nagsasabi ng totoo. Basta na lang daw nagbabago ito ng kanilang sinumpaang pahayag. Rason para daw na imbestigahan rin ang mga witnesses na nag-aakusa. Sa pahayag na ito ni Senador Robin Padilla ay siguradong wag nang asahan na dadalo ito sa gagawing pandinig sa Senado. At kung sakasakaling dadalo man ito, ay siguradong witness ang punteriya nito at siguraduhin babalasahin ito ng senador para makitaan ang kamalian sa pagdiin nila sa pastor na dati nilang pinagsilbihan. Talagang lumawak ang hidwaan ng dating magkasangga ng dahil sa politika na nag-umpisa lang sa isyu ng tambaluslos. Pati nga ngayon ang usaping destabilisasyon at pag-alma ng ilang mga retired A F P members ay naririnig na rin kung sakali mang magkaroon ng kudeta para subukang patalsikin ang kasalukuyang presidente ay hindi madaling gawin ito dahil nasa administrasyon ang kontrol ng mga aktibong militar na handang dumipensa sa presidente at panagutin ang sinumang nasa likod ng gagawing destabilisasyon.
Kapag hindi magawa ng mga magkukudeta na bawiin sa pamahalaan ang kontrol ng gobyerno, ay siguradong ubos ang mga ito kapag matukoy at mabalikan ng gobyerno para maaresto. Sadyang napakagulo ng sitwasyon pagdating sa politika dahil handang makipagyera ang bawat partido makuha lamang ang gusto nila. Hindi madaling gawin ito. Nangangailangan ito ng matinding pagpaplano at makinaryas para maisagawa. Pero ang sigurado ay mauuna muna ang pagtalakay ng prangkisa ng S M N I at paggisa kay Pastor sa Senado. Ikaw, payag ka bang tanggalan ng prangkisa ang S M N I at gisahin sa Senado si Pastor Apollo C. Quiboloy? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.